Mahirap ka magkaroon ng, di ba?
Mm, mm, mm.
Kakayanin mo ba? Maaano mo ba sa sarili mo if ever?
Mm.
Sa tingin mo?
Mm.
Kung halimbawa po sasabihin ni Direk na, "Marcia, bigyan mo ako ng ganyan na erection sa harapan ng tao," kakayanin ko po kasi aanuhin ko naman talaga siya, kumbaga parang isipin ko na lang walang tao, ako lang mag-isa dun sa kwarto, parang gano'n po.
Wow. Mm.
Opo.
O Dondon, follow up.
Tala
Hindi kasi sinabi mo kanina pag-uwi, may gagawin kayong magpapaligaya. Paano daw yung mga
Oo.
Mm, hmm.
babae? Baka...
<laughs>
Hmm. <laughs>
Ano hindi lang din naman po yung gagawin namin na play, hindi lang din naman po siya pang bading talaga. Kasi kapag yung katulad may eksena po kami dun na sobrang magma-macho dancer kami, matutuwa rin po yung mga babae dun.
Oo. Mm.
So hindi po, hindi talaga lang siya pang babae, ay pang lalaki na bading talaga.
Hmm.
Pero wala naman silang gagawin pag-uwi.
Ah, nasa sa kanila po yun kasi parang <laughs>
<laughs> Natalie. <laughs>
parang sa gagawin po namin play, meron silang gagawin talaga.
Oo. Meron na bang showbiz reporter sa'yo na lumandi?
Bande.
Humarot? Kasi parang yun ang kwento nito eh.
Oo.
Madami po.
Ay.
Ay!
<laughs>
Na reporter?
Nako! Reporter, sino kaya yun?
Pero siyempre po
Timmy, parito ka nga Timmy.
Ay, hindi ako ah.
<laughs> Timmy.
Sweet ako, no?
pero ano po kasi siyempre kaibigan po natin lahat. Kaibigan natin yun, so <laughs>
Babae ba ito?
<laughs>
Natalie. Pasok, Natalie.
Oh, Natalie. Di Marinel. <laughs>
Diba?
Hindi, up to now ba? May mga ganun pa rin? May mga mas matitindi ba ang indecent proposal ngayon?
Mm.
Meron po, mas dumami po ngayon.
Mas dumami.
Ah.
Opo.
So,
Meron nga po ngayon sa na-experience ko, may mga mas bata pa talaga na gay, talaga nag-o-offer kasi may mga ngayon mga kabataan ngayon na gay, sobrang may mga pera na, mayaman na sa panahon natin ngayon.
Ah.
mga babae rin.
Opo, mga babae rin po.
Nag-o-offer sa'yo?
Hmm.
Sa babae po, meron po sa mga babae, meron din.
Paano ka nagre-respond sa mga gano'n?
Kasi po ako talaga kapag tinatanong ako ng gano'n, hindi ko po kasi siya parang na-awkwardan ako na tanungin yung gano'n. Mas gusto ko po kasi talaga sa halimbawa babae or bading or kaibigan, mas gusto ko po magkaibigan kaming dalawa.
Hmm. Hmm, okey.
So ayoko po yung biglang, "Uy, bayaran kita ng ganyan, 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 ganyan."
Hmm.
Ayoko po ng gusto ko kaibigan talaga, magkaibigan kami hanggang kung saan man pumunta yung pagkakaibigan namin.
Pero ano yung pinaka-tempting offer sa'yo?
Ayun po, may mga offer niya, yung kunwari ibabahay po, mga gano'n.
Ah, mga
Ah, may mga ganon.
Oo, bahay, tapos alagaan kita, mga gano'n po.
gano'n. Hmm.
Eh, pero hindi naman na po bago yun kasi medyo matagal na rin po tayo sa showbiz.
Last question.
So, okey lang din naman po. Ay, sorry, okey po.
Ako last question ko na. Sexually active ka ba?
Opo.
So, kasi di ba usap...
Sino yun? Sinong may girlfriend ka ba ngayon?
Mm, mm.
Ah, wala po, tagal ko na pong Tagal ko na po kasing single, 5 years
Ka-live-in? O pick up, pick up lang?
Hook up, lang.
na akong single. Ano lang, kasi gusto ko po muna talaga focus muna sa career po, sa future, so
Hmm.
Pero yun na nga, paano mo kasi 'di ba ngayon mas marami kasi ang ano sa HIV, eh, 'di ba?
Parang nairaraos.
Yung merong mga nagkakasakit ng gano'n,
Opo. Opo.
Oo, oo.
pinoproblema na yun ngayon. So ikaw, ano bang magiging advice mo dun sa mga katulad mong
Nagko-condom ka ba?
Opo.
sexually active?
Hmm.
Ako nag-ano, 'pag halimbawa po kasi ako, lalaki po kasi ako, honest, kapag pupunta ako ng gimikan, may nakikita po akong ano, pero tinitignan ko rin po, tapos kapag halimbawang nagtalik man, nagko-condom po talaga.
So nagpapa-test ka, hindi naman?
Hmm.
HIV test?
Nagpa-test po, nagpa-test.
Ah, nagpa-test ka, good.
Opo, kasi siyempre kailangan din po natin mag-ingat.
At least Oo, tama naman.
Safe sex, oo.
Opo.
Okey, parang ine-eklay mo lang
Kami.
Yung
kami, especially yung may explosion.
May gano'n. May
meron pong ano, meron
tilamsik factor.
pong eksena talagang maggaganon kami. So nasa sa amin po yun as a actor kung paano namin po siya i-deliver sa inyo.
Oo.
Hmm, mm.
So kung gagawin ba namin totoo or hindi totoo, parang ganun po.
So anong order ni Direk? Anong ang sabi niya sa'yo?
Sa amin kasi ang order po sa amin ni Direk kung ano yung kung saan niyo, kung paano kayo mag-ano na, kung paano niyo i-deliver yun na ganitong eksena tayo, ganyang eksena. Nasa sa inyo yun, sabi niya ganun.
Na.
Oo, kasi 'di ba parang ano dun, eh, kailangan may putok-putok na ano, eh.
Opo, yun po yun.
Oo.
So nandun sa script, 'di ba?
Opo, opo.
Oo.
So gagawin mo o ine-etchos mo lang kami?
Medyo mahirap po sagutin yung tanong na yun. Basta manood na lang po kayo kasi ano po yun, yun po yung pinaka-surprise, eh, isa sa surprise element po talaga.
Kaya nga, eh. Kasi halimbawa kung everyday ka may show, 'di
Opo.
Oo.
Ay hindi, siyempre ano lang,
Araw-araw. <laughs> Araw-araw ka po
Latang-lata ka na.
weekend lang naman.
lalabas. <laughs>
Latang-lata ka na. <laughs>
Nakakailang round ka ba? Nakakailang labas ka sa totoong buhay?
Nakailang putok ka raw?
Isusulat mo ba yan sa
Oo, bakit ba?
Eh, Dennis, parang wala na sa movie yung tanong, ilalabas daw po. Ako kasi ano eh, gusto ko kapag napanood niyo ako, yung pag-uwi niyo sa bahay, may gagawin kayo. Yun. <laughs>
Mag-pray.
Ano yung gagawin, bro? Baka pwedeng linawin mo.
Dadasal.
Magdadasal.
Kailangan pala gawin. Yeah.
So confirm na lang. Maghahagupit sa sarili.
Hmm.
Flagellate.
Parang mga move, mga lines namin talagang tatatak sa inyo. Tapos, yun na po.
Ah.
Eh, tapos dito ka, iho.
Dito po.
Under din siya ng Viva Artists Agency at ni Lito de Guzman.
Dito, dito.
Thank you.
Po talaga siguro. Kasi yun po yung ano eh, yung the best na maano eh, para mayan natin yung. At saka syempre ako, kung alam ko naman po wala naman din po talagang cam dito. Eh, di kung ano po yung pwede nating ipakita, yung mapapakita natin dyan. Eh, laban naman po ako dun.
Wow.
Ha, Kung ano po yung gusto niyo.
Parang si Lito de Guzman.
Yun lang po.
Niya.
Ay, bakit po?
Bawal. <laughs> Siyempre,
Kasi panonoorin mo naman silang apat, I'm sure. Kung sino...
to be fair sa kanilang lahat, magagaling sila. So, yun lang.
Ay, nagpaka-showbiz si engineer.
<laughs>
Magkano ang natanggap, pinakamalaking natanggap niyo mula sa isang bading?
Dati po ba o ngayon?
Abay, ewan ko ba? Syempre, mas mahal na ngayon. Tumaas ang market value. O sige, ngayon na lang. Ngayon na lang. Jhon Mark Marcia ka na. O, magkano?
Kasi po ako hindi po talaga ako tumitingin sa price eh. Kung halimbawa nakita ko po yung tao mabait, kahit libre lang okay na ako eh.
Ay, ang bait ko kaya. <laughs> Hindi, pero talaga, magkano nga? Magkano? Hindi ko naman sinasabi yung kapalit, katawan or what. Pero bahala na kayo kung anong i-share ninyo. Kung para saan yon. Pwede nyo rin hindi i-share. Okay.
Paolo ka na sumagot yan pa.
Hindi pa, hindi John Mark, magkano nga ang pinakamalaking natanggap mo? Hindi namin sinasabi na para sa ano yan ha? Sa kung ano ha?
Pwedeng regalo.
Regalo, siguro natanggap ko ngayon, phone, ganun, phone boss. Phone.
Ah, in kind. In kind ka pala.
Yeah.
<laughs> So, okay lang. Share mo sa amin magkano natanggap mo. Pero hindi pwede namang i-share mo kung para saan. Pwede din namang hindi.
Sa ngayon wala pa kasi nagbibigay eh. Pero open naman po ako tumanggap mamaya kung ano, may mga gusto mo magbigay sa akin na regalo. <laughs> Sa ngayon wala pa naman po. <laughs> Salamat po.
<laughs> Sige.